Hindi talaga niya kaya kanina na may sakay na pasahero. Yun, titignan natin kung kaya niya itong mag-isa lang siya. Pero makakalusot man siya dito, kailangan niya pa rin umulit na may sakay na pasahero. Okay? Titignan lang natin kung kaya niya mag-isa. Pag hindi talaga, uh, isa lang ibig sabihin yan, masirap siya, ayun. Hindi talaga kaya. Lalo na pagka may sakay pala, delikado. Oh. Oh. Ilang taon na sa'yo yan, sir?
Isang taon.
Ay, isang taon pa lang sa'yo? Ilang taon ka na nagmumotor?
Dalawa na.
Dalawang taon. Kinakabahan ka ba?
Medyo.
O, sanay kang magmotor?
Mga diretso lang sir, pero di pa ako naka, ano na yun.
Kaya malalim.
Di pa ako masyadong nakaano dito.
Ah, okay. First time mong mag-M C taxi?
Opo.
Tat, i-assist kita ha? Para may idea ka. Sakay ka sa akin. Basta ano mo lang, titignan mo lang kung ano yung diskarte ng pagliko ha? Huwag kang kabahan kasi pag kabahan ka, babagsak ka. Okay. Dapat kabisado mo to, sarili mong motor to eh. Maliit lang to eh. Okay, tignan mo kung paano diskarte natin ha. Kasi alanganin ka. So hindi ka man papasa ngayon, at least may idea ka na para pagbalik mo, kaya mo na ha. Kasi alanganin talaga yung skills mo at uh, pasahero kasi yung sakay natin, so delikado. Okay? So tignan mo lang muna yung diskarte natin ngayon para sa sunod pagbalik mo, kaya mo na. Pero sa ngayon, mukhang alanganin ka pa ha. Kasi importante yung safety ng bawat pasahero. Yan o, lambutan mo lang yung liko mo. Huwag kang, huwag kang kabahan. Yan, liko ka kaagad. Huwag mong, huwag kang kumain ng malaki kasi para makaliko ka kaagad. Ayan o. Ang ganda ng motor mo. Ang ganda ng driving ng motor mo. Oh. Tapos, dalawang otso na. Ganun lang kadali, ha?
Sige sir.
So, alam ko kinakabahan ka at hindi ka sanay sa ganito.
Medyo hindi pa talaga ako sanay sa ganitong ano.
Oo, hindi ka sanay sa ganitong skills. Sa sa ngayon, at uh, alanganin ka pa, so babagsak ka muna namin ha, kasi siyempre yung safety yung inaalala natin, okay? So at least, uh, meron ka ng idea sa sunod pagbalik mo, eh, kakayanin mo na yan, ha? Basta, oh, wag kang ma- oh, practice ka muna, wag kang mawala ng pag-asa.
Practice ko sa bahay.
Gusto din namin na mabigyan kayo ng hanap buhay, okay? At least may idea ka na ha. Ganun lang, basta lagi lang tayong mag-iingat. Balik ka lang pagka ready ka na, pag kaya mo nang mag-skills ha. Arangkada, makita ka ng sign dyan, stop, kailangan mo mag-stop. Tapos, labas na, okay? So, good luck sir, at uh, antayin ka namin sa pagbalik mo ha.
Thank you. <laughs>
Ayan. Okay. So, pagbalik mo, sana magaling ka na ha. Huwag kang kabahan.